Sa isang liblib na nayon, sa kabundukan ng Kalinga, isang batang mandirigma ang nakatuklas ng lihim na matagal nang tinatago. Isang alamat ng galit, pagnanasa, at isang bato ng kapangyarihan na may kakayahang baguhin ang kalikasan ng buong mundo. Si Lakandula, ang batang may tapang, ay tinawag upang tuparin ang isang misyon na magdadala sa kanya sa pinakamalalim na bahagi ng kagubatan, kung saan ang mga anito, engkanto at diwata ay nagtatago ng kanilang mga lihim. Sumama kay Lakandula sa isang pakikipagsapalaran na puno ng pagsubok, kababalaghan at mga nilalang ng kalikasan, habang tinutuklasan nila ang isang alamat na magsisilbing gabay sa kalikasan at sa ating puso. Ngunit ang isang lihim na anito, si Hinagpis, ay muling magbabalik upang sakupin ang mundo at tanging ang tapang, pagkakaisa at pag-unawa sa kalikasan ang makapipigil sa kanyang muling pagbabalik. Bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa isang mundo ng mga kababalaghan. Handa ka na bang sumama sa pakikipagsapalaran? Pagmasdan ang lihim ng mga anito at alamin kung paano muling makahanap ng balanse sa mundong puno ng kababalaghan. Sa isang malayong nayon sa kabundukan ng Kalinga, namuhay si Lakandula, isang batang mandirigma, at si Halia, ang kanyang matapang na ina. Sila ay namumuhay ng tahimik at payapa sa isang liblib na baryo na tinutulungan ng mga anito, mga espiritu ng kalikasan na nagbibigay gabay at proteksyon.
Ngunit mayroong isang matandang alamat na matagal nang nakatago mula sa lahat. Isang alamat ng Hinagpis, ang pinuno ng mga anito na pinagmumula ng matinding galit at sumpa. Ayon sa alamat, si Hinagpis, isang matandang anito na nahulog sa kasakiman, ay nagkaroon ng isang hindi malilimutang laban sa mga Diyos. Dahil sa kanyang kasakiman, pinagbawalan siya ng mga Diyos ng kalikasan na maglakbay at mamuhay sa mundong ibabaw. Ngunit nagtaglay siya ng isang lihim, isang bato ng kapangyarihan na nagbigay sa kanya ng walang kapantay na lakas. Kung ang bato ay magbabalik sa kanyang kamay, ang mundo ay tatangayin ng unos ng puot. Isang araw, habang abala si Lakandula sa paggawa ng isang ukit para sa isang espesyal na seremonya sa kanilang nayon, isang kakaibang liwanag ang sumik mula sa kagubatan. Napansin niyang may isang matandang lalaki, nakasuot ng damit na gawa sa mga dahon at ugat, na tila nagmamasid sa kanya mula sa likod ng mga puno. Nagpakilala siya bilang si Tao, isang guro ng mga anito, at ipinahayag ang isang nakakatakot na balita. Ang bato ng kapangyarihan ay muling maghahanap ng tagapangalaga, at ang balanse ng kalikasan ay nanganganib. Ipinagbigay alam ni Tao kay Lakandula na ang kanyang mga magulang ay bahagi ng isang sinaunang linya ng mga tagapangalaga na may misyon upang pigilan ang pagbabalik ni Hinagpis. Si Lakandula, bagamat bata, ay tinawag upang sumunod sa isang misyon, ang paghahanap ng bato ng kapangyarihan at ipagpatuloy ang tungkulin ng kanyang mga ninuno upang pigilan ang muling pagbangon ng masamang anito. Ngunit may isang bagay na hindi alam ni Lakandula. Ang paghahanap ng bato ng kapangyarihan ay isang pagsusubok na makakasalubong ng mga misteryosong nilalang at mapanganib na pagsubok. Sa kanyang paglalakbay, makakasama siya ni Sita, isang batang diwata na matagal nang nakatago sa kagubatan mula sa mga mortal. Si Sita ay may kakayahang magpatawag ng mga alon at ulan, ngunit siya'y may sariling lihim. Ang mga anito ay may sinasadyang ipagkait sa kanya ng isang mahalagang alaala, kaya't may pagnanasa siyang makuha ang kanyang nakaraan. Ang salungatan ay nagiging mas matindi habang tinutuklas ni Lakandula ang mga tadhana at lihim na nakatago sa ilalim ng kalikasan.
May mga pagkakataong ang mga anito ay magpapakita ng kabutihan, ngunit mayroon ding mga pagkakataon na ang mga ito ay tutulong sa kanilang kasamaan. Si Hinagpis, na ngayoy nagtatago sa ilalim ng pinakamalalim na bahagi ng kagubatan, ay patuloy na naghahanap ng paraan upang makuha muli ang bato ng kapangyarihan at sirain ang mga hadlang sa kanyang muling pagkabuhay. Habang sila Lakandula at Sita ay naglalakbay sa ilalim ng mga bituin at naglalakbay sa mga kagubatan, nadarama nila ang bigat ng kanilang misyon. Ang lihim ng Hinagpis ay nagiging mas madilim at nakakatakot. Ngunit natutunan nila na sa bawat pagsubok, may bagong aral na matututuhan mula sa mga espiritu at ang kalikasan mismo. Ang lihim ng bato ng kapangyarihan ay hindi lamang tungkol sa lakas at galit, kundi pati na rin sa pagpapatawad at pagkakasundo ng kalikasan at tao. Sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay, makakaharap nila si Hinagpis sa isang huling labanan. Isang pagsubok na hindi lamang ng lakas ng katawan, kundi ng lakas ng loob at pagmamahal sa kanilang bayan at kalikasan. Ang pagharap sa Hinagpis ay magbibigay ng isang pagkakataon para sa buong nayon na muling magsanib at bumangon mula sa anino ng nakaraan. Ang tunay na kahulugan ng alamat ng Hinagpis ay natutuklasan nila sa huling bahagi ng kwento, na ang kapangyarihan ng kalikasan at ang mga anito ay nakatago sa pagkakaisa at respeto, hindi sa pagsasakop at takot.